So, eto guys, gagawin to pag high blood kayo.
Isang linggo pa lang, di ba? Soft drinks. Nabuo yung
Grabe! Yun! So yun, habang nakasalang yung labahin natin, tingnan muna natin kung anong pwedeng maluto para sa dinner mamaya. Tilapia. So yun guys, nakapagbabad na tayo ng isda para sa lulutuin mamaya. Prito ko na lang yan, tapos lagyan natin ng sarap na sauce. Nga pala, hindi pa ako nakakapag-room tour dito sa may flat. So papakita ko sa inyo kung anong itsura ng kusina, sala, at saka ng isang kwarto. So meron ditong tatlong kwarto. So sa loob ng 2-in-1, dalawa yung tao. Then sa 3-in-1, merong tatlong tao. And then sa solo room, syempre solo room, isa lang ang tao.
Ang galing mo, Andoy!
Ayan guys. So ayun yung main door. Tapos ayun yung kusina. Diyan ka nagluluto. Yan yung mga lagayan ng lutuan, mga gamit. Tapos ito yung 2-in-1. Ito yung lamesa. Ito yung sala. Yan. So ayun yung mga sopa dyan. Then dito tayo sa may single room. Yan, which is ito. So ito yung single room. And then meron kaming yan, kama. Pasensya na dun sa nakasampay. Ito yung mga abubot namin. Then yung single room. And then, meron din sariling banyo. So, sa banyo, meron yung shower. And then, yan, salamin. Then, dito is yung CR. So, medyo makalat guys kasi day off namin ngayon. <laughs> So, naipon talaga yung labahin. So, kaya naglalaba ako ngayon. Para bukas, hindi ko alam kung lalabas ba kami o dito lang sa bahay. So yun guys, yun yung sala namin. Tapos ito yung kwarto na may isang banyo. So parehas lang din dito sa may 2-in-1 tsaka sa 3-in-1. So yung 2-in-1, dalawa lang kwarto sa loob. Tapos yung 3-in-1, tatlo sila sa loob. Yung 3-in-1 medyo malaki naman, kaya kasyang-kasya yung tatlong tao. Then mayroon din cabinet na ganito at saka ganon. So nga pala, ang accommodation namin is maganda talaga. So ito rin yung talagang nagustuhan namin dito sa Crowne Plaza. Kasi maganda yung accommodation, hindi katulad ng ibang accommodation. Kasi yung ibang accommodation, sa loob ng isang kwarto, halos minsan maabot kayo ng 8, which is ganito lang din kalaki.
Ito lang. So, ang gagawin nyo lang is tatanggalin nyo yung cabinet pero para magka-space kayo. Tapos, lalagay nyo yung double deck. Kung nakikita nyo rin sa ibang video ng mga kabayan sa Middle East, nakikita nyo yung lugar nila. Pagpasok mo ng kwarto nila, meron dong double deck up and down. Apat yun nandun. So, apat kayo magsasama-sama sa iisang kwarto. At tapos, ang mahirap pa is yung mga ibang lahi kasama mo. Nako, siyempre, hindi naman kayo magkakalahi, magkakaiba kayo ng kultura, ganito. Mahihirapan ka talaga mag-adjust. Kaya, sa amin, maganda dito sa may accommodation namin. So, yun lang. Tapos na tayo salang ng unang labahin. So, salang na natin yung pangalawa. So, yun guys, nasalang na natin yung pangalawa. And next topic naman natin, kami ba nagbabayad ng ilaw at saka tubig dito? So, hindi po. Kasama na po yun sa entitlement ng mga staff. So, yung ilaw, wala naming problemahin kahit maghapon yan nakabukas.
Uy, uy, sana all.
Aircon, kahit maghapon yan nakabukas. And then, yung tubig dito, kahit maghapon yan nakabukas, okay lang yan. So, ang gagastusin mo na lang siguro is yung para sa sarili mo. Gamit mo sa pangligo, gamit mo sa kung saan-saan man. Kunyari, gusto mo mag-grocery ng para sa'yo, ikaw yung bibili ng pagkain mo, walang problema. Lagay mo sa freezer, ikaw magluluto. Pero, meron naman kaming pagkain, which is 3 times a day. So, may breakfast dun sa cafeteria, which is sa baba. So, breakfast, umpisa niyan, alas 6 hanggang alas 9:30. Sa hotel kung naka-duty ka. Tanghali naman is 11:30 hanggang 2:30. And then sa gabi naman, alas 5 hanggang 8:30. Then sa laundry, ikaw na rin ang bibili ng sabon mo. Then pwede mong isend dun sa laundry sa baba. Sila yung maglalaba, lalagay mo lang sa bag, tapos labanin nila para sa'yo. So ang nilalaban ko lang dito, yung mga damit namin na kaya naman naming laban. Kasi pag dinala mo sa laundry, o nga, libre. Minsan nawawala yung damit, hindi na ayos yung pagkalaba, minsan mabaho, kaya yung ibang damit kami na naglalaba. So ayun guys, so, magluluto na ako mamaya, tapusin ko na tong laundry, then pakita ko sa inyo kung ano iluluto nating dinner. So ayun guys, tapos na tayo maglaba. Then ang ginawa ko na lang is binabad na natin sa may downy. Then mamaya isasampay na natin to. Yan o.
So, bali ngayon, babalikan ko na lang siya kasi merong nag-ayang kumain sa kabilang accommodation, sa kabilang flat. So, pwede na natin pakita kung anong itsura nung 2-in-1 since 2-in-1 naman sila naka-stay. Kaya, tignan natin kung anong itsura. Ang bango-bango! Uy! Putang inang yan.
Putang ina mo, may dala na naman camera, delikado to.
Hindi. Hindi kita titirahin ngayon kasi alam mo na.
Tinira mo na kanina eh.
So, yun guys. Dito tayo ngayon sa flat ng mga babaero. <laughs> Huwag ka mag-react. Nagluto sila ng...
Pasok mo sa akin dito.
Ano yan, Paps? Ano yung niluto mo, Paps?
Yung tunay na bulalo, yung may sinusupsup.
Pare, ang bulalo, mga buto-buto, may laman. Pare, sinusutsot.
Bibigay sa akin, cup noodles.
Eh, binigay sa...
Saan yung po iba? Bigyan ng cup noodles to kung paano nyo sutsutin yung cup noodles.
<laughs> Uy, sakto. Nagbablog ako. Pinapakita ko yung mga kwarto dito sa accommodation. Oh, ayan ang content ko ngayon, Paps. Pwede ba ako pumasok sa kwarto mo, Paps? 2 in 1. 2 in 1. Ikaw, manahimik ka. Diyan ka lang, kumain ka lang dyan.
Mag-vlog ka, i-vlog mo yung kwarto mo.
Oh, yung 3 in 1. Ito, dito tayo sa 2 in 1. Dito ba si Jan? Uy, so guys, ito yung 2 in 1, guys. Meron dong isang kama, tapos isang kama dito. So, syempre, may CR din yan sa loob. Oh.
Uy!
Diba? Oh, bakit? Bawal ba ako pumasok? Ay, yung pusa. So, andito yung CR. Ito yung shower room. Wow. So, parehas lang din sa kabila. Then, dyan yung toilet. O, diba? Then, ayun na itsura ng 2-in-1, guys. Meron din dalawang cabinet, tapos kama, tsaka kama doon. Diba?
Nakakaisip na lang kumain.
Asan na yung pusa?
Sige lang, pero huwag mo isarado.
Oh, sige.
Basketball na kahit hindi na marunong. Magkapag...
Ay, eto nga pala. Shoutout nga pala sa number 1 basher ko, Andoy No Bisyo. Oh, kakain na muna sila, guys. You know. Kasi ako may dala akong take away eh. So, meron din ditong kusina. Yan, tapos, ayan yung buong sala. So, kung nakikita nyo, merong TV. Hindi yan dito kasama, ha. Binili yan ni Bert. Ano yun? Yung TV. So, siya bumili ng TV. Binigay niya yan dito kasi ayan yung pinakamayaman dito. So, assistant manager yan. Alam mo, ha. Ayan ang pinakamalaking sahod dito. So, ang kwarto niyan, isang buong villa.
Hindi ka titigil, putang ina.
<laughs> Number 1 basher talaga to. Hayop na to.
So, yan yung view. So, third floor. 1, 2, 3. Ah, second floor lang. Kasi di bilang yung ground floor. <laughs> Diba?
Tumigil ka nga. Binira mo na kanina eh.
So, sarap ng bulalo nila guys. Oh. Meron tayo naabutan guys. Isang bone marrow ba yan?
Dalawa. Oo, dalawa.
Uy, parang high blood yan ah.
Tapos marami ka pang ano.
Ano?
Hindi naman
Mais.
Corn, corn.
nakaka-high blood yung bone marrow ah.
Ayan.
Corn, corn, corn na ako.
Pwede nang matulog.
Ano masasabi mo dun sa <laughs> vlogger?
Yung joke niya sa ulo ng
Hindi, <laughs> talaga, Paps.
Nag-con siya, nag-vlog.
So nagbablog talaga siya ng mukbang.
Kaya lang, yung minukbang niya, ulo ng kalabaw.
Yung Atan ba pangalan niya?
Filipino?
Pilipino, Paps. 400K followers.
Gayahin mo yun rin.
Putang inang yan, di na.
Patay sa atake sa puso ang isang content creator na mahilig sa mukbang.
Ulo ng baka yung tinira niya, kinuha niya yung mga laman-laman. Ulo talaga ng baka.
Doon siya nadali yung sa kalabaw.
Wala, baka. Hindi ka nanood, panoorin mo.
Sobrang lambot mga idol.
Anong pagkaiba ng baka at kalabaw? Mas makan yung kalabaw.
Makunat yung
Ang grabe ang kalabaw.
kalabaw.
Ang kalabaw, lahat ng tinatago mong sakit, palalabasin yan.
Mas healthy ba kalabaw?
Ay, malupit yan. May tinatago mong sakit.
Oo.
Dati hikain ka.
Oo.
Kumain ng kalabaw, lalabas yan.
Oh? Hindi kasi yung healthy yung kalabaw, lagi nag-exercise yun eh. Yung baka, panay lang kain ng gramo eh. Walang ginagawa yung baka, di ba? Oo, tama ako.
Ang baka sa amin, ginagamit pang araro na eh.
Eh?
Oo, lahat naman yan.
Ginagamit ang pang-araro sa inyong baka?
Oo.
So, talaga ba, Paps?
Kabayo.
Wala pa ako nakitang...
Tangina mo, makokong ka, taga Manila ka eh. Wala nga sa inyo bukid eh.
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Pre, kala mo matigas lang yan, pero itong nasa gitna, itong pabilog na yan, napakasarap niyan.
Ano yun, Paps? Ano na, baka ako naman madali niyan, Paps, ha?
Hindi yan.
Try natin isang beses.
Nag-exercise ka naman eh. Yan!
Yan ang masarap dyan. Putang ina, solid to. Tignan mo yan, guys. Magmumukbang ako dito sa vlog ko. Ayan. Tapos tulog ka kagad, no?
Malamig na tubig, nagyayelo.
Tanginang yan. Wala na. So, eto guys. <laughs> Huwag yung gagawin to pag high blood kayo.
Isang linggo ka lang, di ba?
Ganun ba yung kain niya eh. Talagang yung mata ng ano, yung mata ng baka, gidinakot niyang gano'n ng kamay.
Tapos, kinain yung ganun eh. Tapos yung dito ng baka, dito, talagang kinuha niya yung laman eh, yung taba.
Nagugutom nga ako pag pinapanood ko yun.
Tapos kinain niya eh.
Nagugutom ako eh.
Ay, baka talaga yun pre, hindi yun kalabaw.
Hindi ko na-enjoy yun, yung mga mukbang-mukbang.
Namuo yung bugo sa ulo.
Grabe. Tanggal, wala pa kalambot.
Putang, delikado ka niyan, baka yan.
Ito, nasa gitna. Nakita niya yun guys, nasa gitna.
Sungkitin mo, sungkitin mo.
Yan, ayan, nakita niya yung mga ganyan-ganyan. Ayan, ayan ang healthy, healthy fats. Litid. Ah, kukunin mo yung gitna niyan. Yun! Uy! Hindi nagsusum. Pero kung makita mo yan, nagsusum yan. Sabi ko sa'yo, Paps. Yan o. Hindi nagsusum eh.
Uy, sige, tumapon pa yung patis. Sabi mo nga yung patis, baka matapon pa yun.
Sarap. Then, ito. Yan, mais. Ito, may isa pa dito. Kita nyo yan? Hindi makita eh. Yan, oh, yan oh. Ito na. Yan oh. Uy. Kukunin natin yan. Agoy! Agoy! Tang inang yan.
Huwag kayo maniniwala dyan, scripted dyan.
<laughs> Iluluwa ko rin ito mamaya. <laughs> Yan oh.
Parang mali yung seat number na nakuha ko.
Yan. Pampabata to. Sarap.
Sinama mo?
Ayoko na.
Ano ulit yun, tol?
Bawal mag-yosi.
Tapos ang
Kasi yung basher kong number 1, si No Bisyo. Yan, yan. Pakita, tutok mo yung mukha. Yan, yan. Si No Bisyo, sigarilyo lang bisyo niyan. Yung sabi niya, mag-gym na ulit siya kasi medyo pumapayat na si CK TV.
Pwede na!
So ngayon, sabi niya, nagyayabang lang daw ako kasi may event akong pupuntahan.
Pakita mo muna yung muscle mo, muscle.
Wala pa. <laughs> Wala, wala. Wala. Si Anday may muscle yan. Papapayatin lang yan.
Kay Kuya Bert, kay Kuya Bert.
Bert! Ay!
Uy!
Ay! Ah! Ito. Putang
Uy! Wala daga.
Ito yung mga katawan ng construction worker sa amin eh. Putang
Uy! Wala daga.
So, bale, ingatan niyo yung sarili niyo. Lalo ka na. Mahilig mo sa taba.
Hello guys!
Yan.
Puta, hindi pala na-record.
Hindi na record. Ayan na naman tayo sa di na record.
Uwi na ako. Salamat po.
Tara, Dota.
Tara, Dota tayo, 1K.
Yun. So, si uwi na nga tayo.
Libre na ako. Thank you, thank you.
Dota tayo, 1K.
Thank you sa bulalo.
Pinakamalakas magdota sa Crowne Plaza.
Yan. Immortal. Immortal na walang jowa.
Ano
Mainit pa eh.
Dong sa Apatan.
ulit pangalan niya? Jong's Dong's Apatan.
Dong sa Apatan.
So, ayun yung mga tinitirang niya, guys, oh. Tignan mo.
Tangina hayop nito.
Wala eh. Ganun talaga.
Kumain nga ito ng tilapia, mga buhay.
Putang ina.
Oo, mga buhay. Oo, pumipitik pa eh. Diyan mo eh, sausaw sa suka.
Putang.
Kinilaw.
Hindi nga nakilaw eh.
Hindi mo nasabing kilaw eh. Sausaw lang sa suka eh.
Hilaw, hilaw talaga.
Oo.
Literal na hilaw. Uwi na ako, Paps.
Sige, sige.
Thank you, Paps. Gagi. Yung labahin ko.
Ang galing mo, Angoy!